Magandang araw, mga bata! Kumusta? Si Kuya Red muli ito at may panibagong kwento na naman ako para sa inyo. Ang pamagat nito, Tahi-Tahi. Kwento ni Russell Molina at guhit ni Pergy Acuña mula sa Lampara Books.
Tara na, mamati na, ikaw ngan ako pati hira, pamati kita an istorya, sanglit ayaw na kabaraka, ha story time, mag-enjoy gud kita.
Mayroon kaming bulaklaking kurtina na napakaganda. Tuwing tatamaan ng sinag ng araw ay parang nabubuhay ang mga rosas at gumamela. Kapag nakasampay ito at bagong laba, biglang nagkakaroon ng mabangong hardin sa labas ng aking bintana. Pati si Muning ay tuwang-tuwa. Pilit niyang pinipitas ang mga talulot sa kurtina. Kaya hayun, sa kakakalmot ay nagkapunit-punit ang tela. "Madali lang yan, iha," sabi sa akin ni Lola. Ang aming kurtina ay naging mantel. "Kain na," yaya ni Lola, "bago ang sapin natin sa mesa." Nakatutuwang tingnan ang mga tangkay ng bulaklak na parang hawak ang tinidor at kutsara. "Bukas ay tuturuan kitang magluto ng kaldereta," bulong sa akin ni Lola. "Namana ko pa yan at ngayon sa'yo ko naman ipapasa." Mantsa ng kare-kare, mantsa ng adobo, mantsa ng kaldereta, mantsa ng putsero. Di nagtagal ay napuno ng samut-saring mantsa ang bulaklaking mantel. "Madali lang yan," sabi ni Nanay. Ang aming mantel ay naging dalawang bag. Tig-isang bag ang bitbit namin ni Nanay tuwing namamalengke. Ang bag niya ay nabubusog ng mga prutas at gulay. "Pwede na kaya 'to?" Lagi niyang tanong habang inaamoy-amoy ang mga binibili. Ang bag ko naman ay pinupuno ko ng mga makikinang na bato, kakaibang hugis na dahon, at iba pang mga kayamanan na napupulot ko sa daan. Isang araw ay napansin kong nagninisnis na ang tela ng paborito kong bag. Naku, paano na 'to?
Madali lang yan, narinig ako ni ate. Ang aking bag ay naging sombrero. Isuot mo yan pag lumalabas ka. Bilad kasi ako sa araw tuwing umaga. Simula nang turuan ako ni ate kung paano mamitas ng aratilis, ay lagi na akong sumasabit-sabit sa mga sanga. Kipkip ko ang sombrero habang pinupuno ko ito ng mapupulang bunga. Ang sombrero ay para sa ulo, ha? Biro ni ate. Ilang buwan lang ay masikip na ang sombrero sa akin. Madali lang yan, sabi ko sa sarili. Ang aking sombrero ay naging basahan na bilog. Ngayo'y burado na ang makukulay na rosas at gumamela. Pati ang mga talulot at tangkay ay wala na. Pero tuwing babatiin ako ng basahang ito sa labas ng pinto, biglang nabubuhay ang napakaraming kwento. Gupit-gupit, tagpi-tagpi, tabas-tabas, tahi-tahi. At dyan po nagtatapos ang ating kwentong Tahi-Tahi. Mga bata, matututunan natin mula sa kwentong ito ang isang ugali ng mga Pilipino, ang mahilig mag-recycle ng mga gamit. Dahil dito, matututo tayong maging matipid at maging maparaan sa lahat ng bagay. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Magkita-kita muli tayo sa susunod na linggo. Paalam!